Aawit lang ako kay inaabot naman ako ng saltik sa utak ko. <laughs> Pasensya sa boses ko, pero aawit ako. Nang ibigin kita, may asawa ka na pala. May nagsabing ako raw ay iyong panglima. Ang sagot ko, hindi bali ng panglima. Wag lamang maputol ang perang pinapadala. Nang ibigin kita, may jowa ka na pala. May nagsabing ako raw ay ginawa mong extra. Ang sagot ko, hindi bali ng extra. Wag lamang bawasan ang sustentong pinapadala. Kasalanan bang umibig ng may asawa na? Kasalanan bang umibig kung ika'y panglima? Ang ibigin ka'y kasalanan, ayaw kong mawasto. Basta't wag lamang ihinto ang sustento. <laughs> Nabuang naman ako, oy.